Sa pagsusuri ni ka-T H sa kanyang lugar ay meron siyang natagpuan na isang malaking bato na may kakaibang hugis. Nang kanyang sinuri ito ng mabuti ay kanyang napansin na ito ay hugis kaliwang paa. Ngunit maliban sa kanyang hugis na ito ay wala siyang nakita na kahit anumang nakaukit na marka sa mga bahagi nito. Dahil sa isa pa lamang baguhan si ka-T H at wala siyang ideya kung paano i-decode ito ay naisipan niyang kuhanan ito ng larawan para ipasuri ito. Narito ang aktwal na larawang kuha ni ka-T H sa malaking batong hugis kaliwang paa na kanyang nakita. Kung atin itong pagmamasdan ng mabuti ay ating mapapansin na isa nga itong napakalaki na lumang bato. At ang kakaiba dito na gaya ng sinabi ni ka-T H ay ang kanyang hugis na parang kaliwang paa ng tao. Bilang isang taga-subaybay sa video na ito ay maaari nga ba nating sabihin na ito ay lehitimong marka? Ang aking pagsusuri. Kung ang naturang malaking batong ito na hugis kaliwang paa ng tao ay masasabi nating isang lehitimong marka, nagpapahiwatig ito na dito nakabaon ang deposito. Sa kadalasan ay nasa ilalim nito o nasa gilid na bahagi nito. Pero paano nga ba natin makukumpirma kung ito ay isang lehitimong marka o kung nagkataon lamang na gawa ng ating kalikasan? Sa kadalasan ay meron itong karagdagang marka o nakaukit na marka sa mga bahagi nito. Ngunit ayon kay ka-T H, sinuri daw niya itong mabuti pero wala siyang nakita. Pero maaring may nakaukit talagang marka sa isang bahagi nito, ngunit hindi lamang talaga makita ni ka-T H dulot ng kakulangan sa kanyang karanasan. Subalit kung wala talagang nakaukit na marka sa kahit anumang bahagi ng naturang bato na ito, maaring ang markang nagpapatunay sa pagkalehitimo nito ay nasa ibang mga bagay na nasa paligid nito. Maaring sa di kalayuan ay may isa pang malaking lumang bato na siyang nagtataglay ng markang nakaturo sa lokasyon ng naturang bato na ito. Sa madaling salita, makukumpirma lamang natin ang pagkalehitimo ng naturang bato na ito sa pamamagitan ng karagdagang pagsusuri sa paligid nito.
Ang masasabi ko kay ka-T H. Masasabi ko na kailangan mong ipagpatuloy ang pagsusuri sa lugar na ito sapagkat ito yung tipong magkakalayo ang distansya ng bawat mga marka. Ngunit pagdating sa ganitong sitwasyon, madalas na isang malaking deposito ang nakatago sa lugar na ito. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.